Hello mga maring. Isang maulan na naman na hapon mga maring. Hanggang ngayon mga maring hindi pa rin nawala yung ulan. Hindi pa rin huminto yung ulan mga maring. Ano na to mga maring? Everyday na yata ito. Or whole day na yata ito mga maring. Kain tayo ng ano mga maring. Buto ng pakwan. Isa sa paborito ko mga maring itong buto ng pakwan. Ay, sana mga maring matuloy na ang pag-install natin ng wifi. Kasi ang plano namin mga maring, mag-install kami ng wifi sa Monday. Sana lang matuloy na maring. Kay lisod kay mga maring pag walay wifi. Hmm. Magsilang tagdagan sa ano mga maring para mag-upload. Kaya tagdagan-dagan sa tindahan. Tawag akong partner, wait lang.
Unya kay naabta naman lang og pila ka oras mga maring sa sige na kog hinuwat nga moundang ang ulan, wa man gyud ni undang. Nahitabo mga maring, nagkuha na lang jud ko og pandong kay aron makakuha pud ta og gulay. Og as usual mga maring, ang akong gipangkuha kay alugbati, kamote tops, kay mao ra man ni ang naa diri sa ato ang tugkaran. Unya nagkuha pud ko dira mga maring og daghan kaayong tanglad kay mas lami man ang sabaw mga maring kung daghan kaayong tanglad ang imuhang ibutang. Kanang naay usahay mga maring ba nga inig manguha og gulay, murag di na man ko kaundangon. Murag giganahan na man ko panguha mga maring. Sus, hapit nako nakalimtan mga maring nga nagchat man dayto akong mama kay mangayo ko na siya gulay. So mao to mga maring, ako na lang jud siyang gibilinan. Sakto na kay ni sa amo ang tulo mga maring kay kami ra man tulo mangaon. Daghan-daghan pud ba ni mga maring.
Nagtira pa ako doon mga maring kasi kagabi. Naalala ko mga maring, nagchat pala yung mama ko. Ang sabi niya, hihingi daw siya ng gulay. So pupunta dito yung mama ko mamaya mga maring, siguro pag wala ng ulan. Kaya nagtira tayo doon ng madami pang mga udlot mga maring. Yung ganito, yan, ganito mga maring. Kunti lang yung kinuha ko na udlot mga maring. Tapos madami ding tanglad ang aking kinuha. So ngayon mga maring is magluluto na tayo ng ating ulam para mamaya eh makaalmusal na.
So diri mga maring, ako ang gihugasan ang tanglad, di lang ikaisa, di lang ikaduha, kundili three times gyud mga maring. After ana, gipangwaan din ako laya nga dahon. And then akong gilukot-lukot, ako dayong gihigot. So ing ana lang kasimple sa paghigot sa tanglad mga maring. Oh ha, sisyo kay mga maring no. Oh, kinsa may gusto magpatali drag tanglad mga maring, available ko mga maring twenty-four seven.
Bisag
Kamo pa akong ihigot mga maring. Char lang. <laughs> Kay nahuman naman ko higot sa tanglad mga maring, nagkuha na dayon ko dito balde kay aron ato anang sugdan og hugas ning mga gulay.
Hinugasan na natin ito mga maring. Hugasan natin bago natin hagpatin. Ano Tagalog sa hagpat mga maring?
Ang hagpat mga maring sa Bisaya, ganito lang mga maring oh. Tatagalin mo lang yan siya. Yan. Anang hagpat mga maring sa Bisaya.
Hugasan ko lang siya mga maring kasi yung ibang mga dahon meron siyang mga ano lupa, hindi naman madami kasi syempre alam mo na umulan. Yung mga lupa mga maring, iba na pupunta dito sa dahon. Kaya hinugasan muna natin para hindi madumihan yung kamay natin. Tapos after nito, maghagpat mga maring, ay hugasan ulit. Solve na ang ating problema sa ulam mga maring. Kaya kayo mga maring, pag meron kayong mga lupa dyan na bakante, magtanim na kayo mga maring. Lalo na ngayon ay maulan-ulan na, tanim na kayo mga maring para pag ganito mga maring, wala tayong budget, pambili ng ulam, meron tayong mapagkukuhanan. Kahit walang ano ito mga maring, isda or karne ba, okay lang yan. Babawi na lang tayo mamaya mga maring kasi meron na tayong sahod mamaya makukuha. So, sa ngayon mga maring, wala munang ano ito, wala munang sahog. No, walang isda muna na sahog. Lingon ako ng lingon mga maring kasi tinitingnan ko sa ano mga maring dyan sa mga gilid, baka may mga tao na padaan, magtataka sila bakit ako nagsasalita mag-isa. <laughs> Kaana na siguro ni silingan ako mga maring, no? Saan naman siya sige naman nag-istorya. Ganyan talaga mga maring kung gusto natin kumita. Papasalamat ako mga maring sa mga tao na patuloy na nanonood at saka nakipag-engage sa akin dahil sa inyo mga maring may kukubrahin tayo na sweldo. Kaya thank you so much. So ito mga maring, papakita ko sa inyo yung kamatis na sinasabi ko mga maring ito. Bumili kasi ako mga maring ng kamatis, medya kilo lang. Tapos yung iba mga maring niluto ko na. So meron pa natira, nasira mga maring. Nasira. So hindi natin ito gagamitin. Yung buto nito mga maring, itatanim natin. Meron na akong mga kamatis doon mga maring, tumubo na sana. Mulahutay ito mga maring. Ito na lang ang natira mga maring sa medya kilo na binili ko. So ito ilalagay natin mga dalawa lang siguro. So itong dalawa mga maring, reserva natin yan para mamaya mga maring, mayang hapon siguro pag bibili tayo ng ulam. Sasabaw naman tayo mga maring o magigisa. Lalagay natin yung dalawang kamatis na natira. So itong bulok mga maring, i-ano natin to. Ilalagay natin yung kanyang mga buto doon sa lupa para tumubo. Para meron tayong unlimited kamatis. Puno na ang ano ko maring. Thank you so much mga maring sa patuloy na pag-engage sa akin at saka lalong-lalo na sa mga maring sa mga nanonood lagi ng aking mga video. Salamat kay mga maring kay kung dili tungod sa inyo mga maring wala gyud tay makobra ani. So thank you so much mga maring, mga paring.
Itong kanding. Akala ko may kanding mga maring. O sa Tagalog mga maring is kambing. Akala ko may kambing na nakapasok. Maubos na naman yung gulay natin mga maring. Kainin ng kambing. Minsan kasi mga maring, yung kural natin, pag lumalabas yung mga anak ko mga maring, hindi nila sinasarado balik. Hindi, hindi nila bina, ano yan? Hindi nila binabalik sa pagsara. Kaya minsan yung mga kambing mga maring is nakakapasok. Yan, sobrang dami na mga maring. Okay na ito mga maring. Kami lang namang tatlo ang kakain mga maring. So meron pa tayong hindi nahagpat. Ito. Ayan, tatapusin natin yan. Tapos magluluto na tayo. Pinakapaborito ko mga maring itong alugbati. Ito ang pinakapaborito ko sa lahat mga maring, alugbati. At saka yung isa. Tsaka ito mga maring, oh. Yan. Favorite ko yan. Favorite ko yan. Okay mga maring. Tapos na tayo mga maring. So ito na lahat. Hugasan natin yan ulit. Yan. Para mas masarap ang kain natin mga maring. Pag alam natin sa ating utak na malinis ang ating kinakain. So hugasan natin ito. Tapos magluluto na tayo. Hugasan din natin itong dalawang kamatis. Eating time ng ulam namin mga maring, oh. Gulay na walay subak. Bye mga maring.
Bye.
Bye-bye.